PM guys. Night dive kami ngayon.
Michael Macnet Vlog.
Follow nyo po siya guys. Michael McKnight Vlog.
Guys, follow po, mamamana kami ngayon.
Dalawa lang kami dito ngayon guys. Tapos yung isa andun sa kabila.
Kanila. <laughs>
Pupuntahan pa namin. Short video lang muna ito guys. Sama ko. Tsaka ako guys. Lo.
Broom. Ta guys. Kuha ni DJ Spearo. Pusa. So guys. Samaral.
Mga lods.
Aralods, Samara Lods.
Okay mga lods. Okay na, okay na.
Okay.
Marlon, Marlon yan, bro. Eh mga lods, ito lang yung huli ko mga lods. DjSpearo Vlogg. Ito lang mga lods. Maalon pa. Ito kang McKnight.
Kira to guys. Michael Magnet, mga
Michael McKnight.
Okay kayo.